Kung saan nanggagaling yan. Ito pa.
Nagkambo, wala. Punta ka na sa kagabi ah. Punta ka na sa kagabi.
Halata naman eh. Nakaikong pa pa ako. Ha? Nakaikong.
Sa pinto yan.
Hindi ko nga alam kung bakit paano ko nakapasok sa bintana namin. Hindi ako dumaan sa bintana. Sira ako ng bintana ko. Tapos pagdating ko, nakapagpis na. Ayun ko, paano ba?
Ito pa nga pala, sira. Mga welding, mga hilaw. Ito, biyak agar. Oh.
Buwan.
Oh,
Ah, rito na lusot yung bata, ano. Yung single, ano.
sinong bata?
Kaya yung
Ito pati oh, hilaw rin oh. Buka na naman, buka na rin. Nasaan yung yung breaker na tinanggal natin?
Bracket.
Luma rin yun eh, walang dyan.
Luma po ba nailagay?
Palagay ko. Oh.
Luma. Ilang buwan pa lang, ano po?
Abayo.
Tayo lang pala wala kuryente yun. <laughs>